Welcome to I Am Worldwide Business Presentation. This is your mentor, Renante Laban, founder of Team Kara Worldwide. I will be your I B P host for today. So I'm going to discuss kung ano yung product natin and at the same time, paano natin siya magagawang business. So success is having the right partner. So choosing the partner is very important dito po sa negosyo natin. So alam naman natin yung uh, maganda yung credentials at yung credibility ni Heart Evangelista, kaya yun po yung kanyang sinabi. Ang product po natin ay hindi natin ito mabibili sa Watson or sa Mercury Drugstore kasi po inopen po siya sa distribution. Meaning to say, tayo po mismo ang magiging dealer. Tayo po ang magiging retailer at outlet po ng ating mga products. Ang kagandahan po dito, meron tayong tinatawag na compensation or profitable share sa company. So you might well consider partnering sa I Am Worldwide. So why I Am Worldwide? It's a flexible business at online lang po ito. Hindi mo kailangan ng OPEX or tinatawag na operational expense. Ikaw ang bahala kung mag-store or hindi kasi nga, ang store natin ay online lang. Fast moving product po tayo, so mabilis ang bentahan. Kapag sinabi mo na barley sa kaibigan mo or kakilala mo, sasabihin niya na very effective kasi nga, I am, kasi nga worldwide shipment po tayo, hindi lang po local at kundi po international. Gaano po ka-importante ang marketing? So mamaya, di-discuss ko po sa inyo. Uh, modern hybrid compensation plan din po tayo. So we have thirteen ways to earn. And meron po tayong incentives, tra- travel, travel, cars, luxury properties po. So there are uh, free quarterly po sa mga travel and luxury incentive styles. Automatic payout system po tayo, so you don't need to worry. Every Friday po, papasok po ito sa inyong bank account. Uh, fast R O I with money back program. Dito po sa company natin, nag-offer tayo ng fast R O I. So yung tinatawag na return of investment. Stable passive income din po tayo dahil ang company natin ay household brand products. So, uh, meaning to say na meron tayong profit shares na sa bawat tao na bumibili ng product natin worldwide, meron tayong profitable shares. And long term po ang pinapasok nating negosyo. Number ten po, para po sa uh, mga kabataan, twenty-four, twenty-four years and below, we have another program for them. May mga free cars po tayo para sa kanila, youth empowerment program para po uh, mas madali nilang uh, ma-achieve. Kapag nag-iisip tayo ng product, we need to consider yung need po ng tao. So bukod sa pagkain, ay yung kalusugan, tama? Kaya nga sabi nila, health is wealth. Ang tanong, meron bang mga hospital na nalulugi? Meron bang mga drugstore na nalulugi? Di ba hindi? Why? Because simply because it's a health business. So tayo po ay health business. Kaya lang, hindi po tayo basta-basta health. This is a worldwide target business. Kasi nga, it's a fast moving. Kapag naubos ang tao, bibili uli ito kasi it's very effective. Ang maganda po sa product po natin is uh, it's a consumable. Pwede sa lahat ng edad, sa mga babaeng buntis, um, sa mga baby, teenager, adult, or kahit na may edad, pwede po ito. Pwede rin po ito sa mga pet. So this is for everyone. Na-mention din po ang barley thirty-seven times sa Bible. So hindi ito pwedeng sabihin na ngayon lang ito na-discover. In fact, nasa Bible po ito. Ang Tagalog nito ay sibada.
Ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa negosyong ito ay hindi mo ito gagawing mag-isa. Meron tayong community para tulungan ka. Merong mag- magsusupport sa'yo na kahit wala kang alam sa negosyo, basta willing kang matuto, tutulungan ka namin. At ito po yung uh, company ambassadors natin. So as you can see, meron po tayong local and international. Nandiyan po si Maritoni Fernandez, Piolo Pascual, Heart Evangelista, Alden Richards, uh, Gabbi Garcia, Aramina. Uh, lately po, nag-join po si, naging ambassador po natin si Marian Rivera. And at the same time po, nandiyan po si Park Seo-joon. Uh, kilala naman po natin siya. Uh, siya po yung ambassador ng Chanel at Louis Vuitton. At siya din po yung Korean actor na makikita natin sa Netflix. Kahit gaano kaganda ang product mo, pero hindi naman kilala, walang bibili. Tama po? Dito sa I A M Worldwide, ang company natin ang magpo-provide ng public advertisement mo. So pag pumunta ka sa Metro Manila, uh, kapag napadaan ka sa EDSA mula North and South, alam niyo po ba na ang I A M Worldwide lang ang may pinakamaraming billboards. So hindi ka na mahirapang mag-market. Makikita naman natin ang ating founders, um, ang ating president si uh, Allen Marvin Eder at si Aika Loren Uy. So they have more than twenty years of combined experience in, not, in networking. So uh, talagang alam na nila kung paano patakbuhin itong company na ito. And of course, legal po tayo. Meron din po tayong mga local and international offices po dito sa, uh, sa buong mundo. May market din po tayo sa ating mga kapatid na Muslim. So halal certified din po tayo. Alam naman natin kung gaano kahirap kumuha ng approval sa ibang bansa. Um, so dapat talaga quality. According to Doctor Yoshihide Hagiwara, that barley is the most nutritious food plant in the world dahil meron itong sixty-eight micronutrients na kailangan ng katawan natin for a day. It is one hundred percent organic. To Maritoni Fernandez, uh, alam naman natin na isa siyang cancer survivor. Pero um, along with the medication and chemotherapy at pagtitake niya ng barley, napabilis ang kanyang paggaling. And ang maganda rito, no trace of cancer at all. Disclaimer lang po ah, ang ating uh, barley ay hindi po gamot. It's a food supplement that boosts your immunity. So maliwanag po. At ngayon po, panoorin naman natin si Maritoni Fernandez nang siya po ay pumunta sa barley farm sa Australia.
I am Maritoni Fernandez, and we are in the middle of a barley field here in Swan Hill, Australia.
Well, we think we have the best barley in the world because of our clean irrigation water. The water comes from the Murray River, which is a freshwater river. All our drinking water comes from the Murray River too. So it's full of nutrients, and also the climate is perfect for growing winter cereals. Clean, green, certified organic.
Yeah, we're certified with NASA, which is one of the Australian certifications for organic. I Am Worldwide gets its barley grass powders from Herbal, which sources them from us at Nutri-Green, so you're guaranteed the best barley grass powders in the market.
I am truly proud to say that we are now the sole distributor in the Philippines for Nutri-Green barley.
At dito naman po makikita natin yung mga iba't ibang klaseng tao na natulungan gumaling ng barley. So meron diyang um, uh, may sakit na high blood pressure, diabetes, cancer, stroke, at marami pang iba. Dito po sa I Am Worldwide, marami po tayong products. Meron tayong kape, meron tayong grape juice, yung gusto yung magpapayat, akmang-akma po yan sa inyo. Dito po sa barley, meron tayong powder at meron din tayong capsules, yung mga ayaw na magtimpla, yung mga taong on the go. Meron din po tayong macchiato at saka yung Immunergy. Ito po yung uh, merong uh, Moringa oleifera na ito po yung tinatawag na power duo. So pag nag-barley ka na at nag-Immunergy ka pa, talaga namang full pack ang lakas mo. Meron din tayong acai berry na kung saan nagpapaganda to ito ng, ng balat natin, yung collagen at saka memory booster. At meron po tayong uh, black coffee yan. Tamang-tama po yan. Talagang kung gusto niyo ng matapang na kape, maganda yan, itong black coffee. Uh, disclaimer lang po ha, that I Am Worldwide cannot and will not make any guarantees about your ability to get results or earn money from our program, information tools or strategies, the compensation plan rewards for your selling products and packages to customers. So hindi po ito kumpanya na kapag nag-join ka, mayaman ka na bukas. So hindi po ito yon. Alam naman natin sa negosyo, kailangan mo maging masipag, pagtuunan ng pansin para kumita ka. Tama? And of, and of course, it's a fast-moving product. Meron po tayo ditong mentor na talaga namang nagbenta siya sa uh, TikTok shop. Siya po ay nakapagbenta ng twenty-four thousand five hundred eighty-five box, boxes of barley and times five hundred po natin. Imagine, kumita siya ng twelve million mahigit. And uh, nakita naman natin si uh, ang kilalang si, Mari, uh, si Mariel Padilla, nakapagbenta siya ng four thousand. So times five hundred, kumita siya ng two million. Because it's a fast-moving product. Kilala na siya. Ang tanong, paano ba maging dealer? Madali lang po. Kapag bumili kayo ng seventeen boxes, distributor ka na. Ikaw ang bahala kung lahat barley o iba-iba. Ito yung tinatawag na student package. Meron naman po tayo na business package. Ang tawag dito ay gold package na nagkakahalaga ng forty-four thousand eight hundred. Pareho lang, pareho din po. Ikaw ang bahala kung barley lahat or iba-iba. At ang ating pinakamagandang package ay ang Jade package. Ito ay nagkakahalaga ng one hundred ninety-eight thousand eight hundred. Ang product na makukuha mo ay nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos. Ito good news. Kapag ito ang kinuha mong package, bibigyan ka ng company ng additional free fifty thousand worth of products. So makukuha mo lahat two hundred fifty thousand worth of products. At least kapag nabenta mo agad, tumubo ka na agad.
At dito po makikita natin ang isa nating uh, mentor. Ang pangalan niya ay Mentor Marlon Santos. Siya po ay high school graduate. So nag-start na siya ng, uh, dito sa company, sa I Am Worldwide, more than, uh, more than six years ago. Uh, na-establish niya yung kanyang organization. And at the same time, ngayon, nag-aani na siya. Siya ay kumita ng one point seven million for a month. So kaya pala dito sa I Am Worldwide. Sa company natin, may bonus din. Kailan ba natin naririnig ang bonus? Di ba tuwing Pasko lang? Minsan, one thousand, minsan two thousand, minsan wala. Sa I Am Worldwide, pwede kang magka-bonus kahit hindi Pasko. Sabi ng company, kapag nakaapat ka, may bonus ka. Ang tanong, paano? Kapag kumuha ka ng gold package na nagkakahalaga ng forty-four thousand eight hundred at na-share mo sa iyong kaibigan, sa iyong kamag-anak, sa iyong kakilala o hindi mo kakilala, tapos kumuha din ng gold package worth forty-four thousand eight hundred na kagaya ng sayo, may bonus ka. Ang tanong, magkano? Meron kang forty thousand pesos na bonus. Wait, plus commission, plus sales match. So, kikita ka worth sixty thousand. sixty thousand pesos po, mga kaibigan. Eto good news, hindi pa ikaw ang nag-explain. Hindi pa ikaw ang nag-convince na habang pinag-aaralan mo itong business na ito, kami na kumakausap sa mga prospect mo. Kumikita ka na. Alam mo, ilagay mo sa bangko ang forty-four thousand eight hundred, tapos maghintay ka ng four years, hindi ka kikita ng ganito kalaki. Hindi ka kikita ng forty thousand. Kahit sa restaurant, pag may apat na kumain sa'yo, hindi pa bawi ang puhunan mo. Tama? Dito, apat lang, bawi na ang puhunan mo. May bonus pa. Tama? Ganon din po tayo sa Jade Package. So kapag nag-purchase ka ng, uh, package, Jade Package worth one hundred ninety-eight thousand eight hundred, pag nakaapat ka, may bonus kang two hundred thousand. Plus the sales match and commission, plus one hundred thousand yun. So, kikita ka ng three hundred thousand. Eh, ang tanong, paano naman kung sixteen thousand eight hundred lang yung budget ko? Yung tinatawag na silver. Don't worry, may money back program din yan. Dito naman, hindi apat, kundi lima. So, kapag na-explain mo, kapag na-explain mo or na-share mo sa lima mong kaibigan, diba, magkakaroon ka rin ng bonus. So, ang tanong, magkano? Meron kang fifteen thousand pesos na bonus. Plus commission, plus sales match. So, a total of twenty-four thousand five hundred ng paulit-ulit. Ang maganda po dito sa mga bonuses po natin, no time frame and unlimited. So, ibig sabihin, makalima ka ngayong linggo, meron kang fifteen thousand. Makalima ka uli next week, meron ka uling fifteen thousand. So, paulit-ulit. Wala kang makikitang ganito sa ibang business. Tayo lang sa I Am Worldwide.
Ito naman, pag-uusapan natin yung talagang nagpapakilig sa akin. Ito yung tinatawag na rebates o yung long term na sinasabi. Ito yung na kahit na, kahit na anak ng anak mo, makikinabang. Ito yung negosyo na kapag naumpisahan natin, five to ten years from now, meron tayong tinatawag na wise consumerism. Ibig po sabihin, lahat ng bumibili ng product mo under your organization, lahat yan may income ka. So paano yan? Di ba po lahat tayo consumer? Tandaan niyo po na itong mga nakikinig ngayon, sure ako, I'm one hundred percent sure, bumibili ka ng product. Ang tawag dyan, consumer. Pero ang tanong, wise ka ba? So biglang yung, biglang maraming napatanong, paano ba maging wise? Di ba bumibili ka ng product? Sa labas, pag bumili ka ng pagkain or gadget, hindi ka magkakaroon ng kita. Pero sa I Am Worldwide, kada bili mo, kumikita ka. Healthy ka pa. Na kahit bumibili ka lang, so maging wise tayo sa pamilya natin. Yung gastos mo, gawin mong pagkakakitaan. Ano po ibig sabihin nito? Minimum, meron kang ten thousand active users na bumibili lang ng isang box, meron kang fifty thousand. Imagine, sa isang box, meron kang five pesos. Meron po tayong mentor din, ating top one mentor po. Ang pangalan niya ay Shirley May Sumbulan. Siya po ay kumikita ng one million mahigit pesos dahil lang po dito sa rebates na ito. Ito yung long term na sinasabi natin. Okay? So dito ka na. Diba? Ano pang hinihintay mo? We have the time and financial freedom. Isa po sa mga na-bless dito sa I Am Worldwide ay kasama na dyan yung aking asawa na si Mentor Annette Laban. Siya po ay naging car achiever. Isa po siyang freelance E S L teacher. Alam naman natin na kapag teacher ka, hindi naman stable yan, lalo't online. Siya po ay nagtuturo ng, uh, English sa mga iba't ibang nationality. Eh, pero dito sa I Am Worldwide, may pagkakataon ka na magkaroon ng sasakyan. Basta trabahuin mo lang. Uh, meron naman tayong uh, mentor ng pangalan niya, si Mentor Erica Sureda, isa siyang registered nurse. Malaki na rin yung uh, kanyang kinita, talagang tinrabaho niya. Kasama po dito si Catherine Policarpio, isa po siyang former B P O employee. Si, kasama din po si Mentor Arian Fernandez, isa po siyang housewife. Ito po yung mga achievement nila. I'm showing you this not, not to brag, but to inspire. Because I believe that their past is our present and their present is our future. Naniniwala ko na kung kaya nila, kaya din natin gawin. Tama? Top mentor natin na si Mentor Shirley May Simbulan. Siya po ay nasa two million dollar club earner na po. Siya ay isang, uh, psychology graduate. Ganyan lang din yung nangyari sa kanya. Na-invite siya sa Zoom, nakinig lang siya, tapos nag-pay in na. Pero tingnan naman natin, pagkatapos ng anim na taon dito sa kumpanya, meron na siyang properties, meron na siyang, uh, supercar, uh, at mga ari-arian. Ang laki na po ng kanyang kinikita.
And then of course, ang ating Mother Lion, si ang ating magandang mentor, si Mentor Michelle F. Santos, isa po siyang former model, I T graduate po. Siya po ang nag-iisang uh, pink Lamborghini Huracan in the Philippines, owned by a Filipina. Nakita ko po yun, talagang kinikilig ako. <laughs> Uh, uh, sabi ko na grabe naman, ang ganda naman ng naitulong ng I A M Worldwide. Kaya pala basta tatrabahuhin mo. So why start now? Kailangan mo na magsimula kasi nga this is a one account policy. Tulungan tayo, tulungan system siya. Teamwork tayo. Ang labanan kasi dito, hindi na yung ilalabas mong kapital, kundi yung oras na dapat sana nakaposisyon ka na. Naniniwala akong kaya mo to, mentor and soon to be partner dito sa business na to. Bakit? Kasi, kasi kami naman yung kakausap sa mga prospect mo. Na habang inaaral mo pa siya, inaaral mo itong negosyo na ito, nilalagyan ka na namin ng tao sa ilalim. Hindi mo ito gagawin mag-isa. At para tapusin ito, I would like to share to you, sabi dito sa Bible, sa Jeremiah twenty-nine eleven, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future." Ang plano pala ng Diyos sa buhay natin, hindi lang para mag-survive, kundi mag-thrive, to be fruitful, meaningful, and purposeful. Ang plano niya sa atin, maging prosperous. Tama po? So again, I hope na naunawaan niyo po ito. It, this is just a brief, a brief idea. Ano ba itong I A M Worldwide? So marami pa to. Again, I'm Mentor Renan Laban, an agent of hope, and I am worldwide.